Hinikayat naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mga Pilipino na seryosohin ho ang bawat earthquake drill na isinasagawa bilang paghahanda sa posibleng pagtama ng The Big One. Ayon kay PHIVOLCS Senior Science Research Specialist Benz Rodriguez, tuloy-tuloy ang namomonitor nilang mahihinang pagyanig na dulot ng West Valley Fault, ang active fault na posibleng pagmula ng pinangangambahang magnitude 7.2 na lindol o mas mataas pa. Ang naturang lindol ay ang kilala nga sa tawag na Big One o The Big One. Sa katunayan aniya, ang pinakahuling pagyanig na naitala rito ay noong March 14 na nagdulot lamang ng magnitude 1.5 at ito ay natukoy sa bisinidad ng Doña Remedios Trinidad sa probinsya ng Bulacan. Apela ng opisyal, magsilbi sana itong paalala sa publiko hinggil sa bantang dulot ng West Valley Fault at paalalang dapat ay seryosohin ng publiko ang isinasagawang mga earthquake drill apat na beses sa loob ng isang taon. Ang West Valley Fault ay may habang 100 kilometers na bumabagtas naman sa ilang mga probinsya at syudad sa Luzon. Kinabibilangan nito ng mga probinsya ng Bulacan, Rizal, Laguna at Cavite, kasama na mga syudad na may mataas na populasyon tulad na lamang ng Quezon City, Pasig City, Marikina City, Taguig City at Muntinlupa City. Huling naitala ang major earthquake sa ilalim nito noong taong 1658 at ayon sa mga eksperto, maaaring muli itong magdulot ng malakas na pagyanig tuwing ika-200 hanggang 400 taon.